Mapagpalang umaga po. Welcome sa ating Usapang Pagkain, na kung saan hindi lang tayo nagluluto ng pagkain para sa ating pisikal na katawan, kundi naghahain din tayo ng salita ng Diyos para sa ating kaluluwa na magbibigay sa atin ng sigla sa ating pang-araw-araw na buhay. Sabi nga ng ating Panginoong Jesus sa Mateo 4:4, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. So bago natin umpisahan ang inihahain natin sa inyo ngayong araw na ito, tayo po muna'y manalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat kami sa napakagandang umaga na pinagkaloob mo sa amin, na kung saan ay mahahayag ka na naman sa aming kalagitnaan at matututo kami sa iyong mga salita na aming pag-aaralan sa umagang ito. Samahan mo kami, pangunahan mo kami, at ikaw po, O Diyos, ang totoong maluwalhati at maitaas sa aming pag-aaral. Ito pong aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po ng talata na ating pagbubulay-bulayan, ito po'y matatagpuan sa Psalms 34 verse 8. O taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who take refuge in Him. Katulad ng mga nilulutong masasarap na pagkain, hindi mo ito masasabing masarap maliban na lamang kung iyong lulutuin sa iyong tahanan. Gayon din naman sa sinasabi ng talatang ito, hindi mo malalasap ang kabutihan ng Diyos maliban na lamang kung mananalig ka sa Kanya, sapagkat maraming tao ang nakakakilala sa Panginoon pero hindi nararanasan ang kabutihan ng Panginoon sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ngayon ay simulan na natin ang pagluluto ng sinigang na maya-maya sa miso. Ang lulutuin po natin sa umagang ito ay sinigang na maya-maya sa miso. Ito po ang ating sangkap. Meron po tayong maya-mayang alat po yan. Mustasa. Ito po yung sampalok na pinakuluan ko na, piniga ko na po. Ito yung sasabaw natin. Ito po yung sibuyas, kamias, labanos, at 2 pirasong panigang na sili. Ito po yung miso, kamatis, asin, bawang, mantika.
margarine, patis, paminta, luya, at sibuyas. Handa na po yung ating sangkap. Simulan na natin ang pagluluto. Ngayon po ay mainit yung kaserola natin. Una natin ilagay yung mantika, yung margarine. Ilagay natin yung margarine. At sa pag-isa natin. Ilagay natin yung luya, yung bawang, sibuyas. Ilagay naman natin yung miso. Ilagay naman natin yung kamatis. Ilagay naman natin yung labanos. Yan. Tapos ilagay na natin yung ating maya-maya. Yung maya-maya natin ay pinirito ko lang to ng light para naman hindi siya madurog pagluto. Ilagay naman natin yung pinakuluan nating sampalok. Ilagay na natin. Ito yung sabaw niya. Lagyan natin ng asin. Lagyan rin natin ng konting patis at saka paminta. Hintayin natin kumulo. Takpan natin, hintayin natin. Ngayon, ilagay naman natin yung kamias, kumulo na. Yan, takpan ulit natin. Kumukulo na. Ilagay na natin yung mustasa. Yan, mustasa. Ilagay na rin natin yung siling panigang. Yan. Okay, luto na po yung ating ulam. Patay na po natin yung apoy. Ito na po yung ating sinigang na maya-maya sa miso. Naway napagpala po tayo at nabusog muli tayo, hindi lamang yung ating pisikal na katawan, maging yung ating mga kaluluwa. Maraming pong salamat. God bless. Pagpalain po tayo.